Hugot na ginarikisa ang mga musulod sa shrine of the Holy Infant Jesus of Prague sa matina ning dakbayan kini ato sa ika 57 nga kapistahan sa Shrine of the Holy Infant Jesus of Prague adlaw nga Miyerkules busa ubay ubay usab ka mga ginabawal nga mabutang ang nakumpis ka nga bawal dalaon sa sulod sama na lamang sa posporo lighter ug mga sulanan og tubig ka dili transparent nasa 174 ka mga naglangkob sa security forces ang gipakatag ar masiguro ang seguridad sa maong lugar bisan pa man nga na tunong adunay trabaho ang adlaw sa kapistahan ni Senior Santo Niño kapag wala kini sa pagdagsa sa mga deboto para di selebrar ang iyang kapistahan sama na lamang niining walo ka bulan nga buntis nga si Bam nga bitbit -bit ang iyang gamay nga ribulto ni Santo Niño gikan sa Cebu kung asa aduna kini ginaampo kay Senior Santo Niño karong panahon na uh, healthy lang akong pagpanganak sa akong baby dua usab ka mga sa batang Hesus ang bitbit -bit, ni Jason din mapasalamaton kini kay Senior Santo Niño. Kay mga usay gid ang pangayo nga saya na ko makuan. Saya ko nag-aampo. Nag-aampo. Matubag pod. Luyo sa kadaghan sa tao hapsay usab. Ang dagan sa trapiko sa mong lugar sanglit maabot sa 84 kama personahe sa City ang i aron mahanay ang dagan sa trapiko sa mong lugar. Naka-standby usab ang demolition team sa Ancillary Services Unit kini aron masiguro nga hanay ang mga vendor. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pakot, alang sa 93.1, Brigada News FM Davao, Tam Music and News Authority.